Pambungad na boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dayan Huang ay magkaharap. Dealing Voice. Mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice. Mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. seventy point one. Nakatalo ka ng isang mababang antas na demonyo, plus one hundred karanasan o E X P, plus isang kaluluwa ng demonyo. Sa loob ng dalawang oras ng tuloy-tuloy, walang tigil na nanghuli si Jinwoo ng mga mababang antas na demonyo habang sinusuri ang kanyang quest panel. May ipong mga kaluluwa, three hundred nine slash ten thousand, three percent. Sa bilis na ito, mas mabilis siyang umangat ng antas kaysa sa dati. Umabot na siya ng antas sixty-one matapos lamang ang apat na oras. Samantalang, dati, dalawang araw ang kailangan para makaangat mula antas sixty. Isang ngiti ang gumuhit sa labi ni Jinwoo habang naaalala niya ang mga panahong nagwawalat, nagwawala siya sa panghuhuli ng mga halimaw sa dungeon ng subway. Sa bawat hagupit ng kanyang mga dagger, bagsak ang grupo ng mga demonyo. May mga nahuhulog ba ang iba't ibang gamit? Karamihan dito ay mga sungog ng mababang antas na demonyo na kapag ipinagbenta ay nagkakahalaga ng two hundred thousand ginto bawat isa. Napangiti si Jinwoo. Sa kastilo ng mga demonyo, kahit ang basura ay parang ginto. Habang nag-iipon ng mga loot, napansin ni Jinwoo ang isang kakaibang bagay. Permit para pumasok sa ikalawang palapag. Rarity, question mark, question mark, question mark. Uri, question mark, question mark, question mark. Ginagamit para makapasok sa ikalawang palapag. I-activate sa magic circle ng unang palapag. Naisip niya na baka ang kastilo ng mga demonyo ay may maraming palapag tulad ng Dashing Tower sa totoong mundo. Baka may magandang palapag din dito. Upang malaman, sumakay si Jinwoo sa tank, ang nilalang ng anino na kanyang pinatawag, na ngayon nagsisilbi ng kanyang kabayo. Mabilis na tumakbo si Tank, nilinis ang lahat ng hadlang sa daan habang papunta sila sa higanteng haligi ng liwanag, ang posibleng magic circle para makalipat ng palapag. Pagdating doon, bumaba si Jinwoo at hinaplos si Tank bago ito ibinalik sa anino. Bigla nagkaroon ng mensahe. Natuklasan mo ang magic circle para sa paglilipat ng palapag. Pumasok si Jinwoo sa bilog at nakita ang isang kumikislap na formation na tila umaabot sa langit. Lumapit siya sa gitna at hinintay.
Aling palapag ang nais mong puntahan? Tinanong niya, ilang palapag meron dito? Ngunit walang tugon mula sa sistema.
Tumingin si Junwoo sa haligan ng liwanag at bumulong sa kanyang sarili. Kung gusto kong makarating sa tuktok, kailangan ko lang umakyat, di ba? Nag-isip siya sandali kung magpapatuloy siyang mag-farm ng level sa kasalukuyang palapag o kung aakyat na siya sa susunod. Alam niyang hindi nagre-respawn ng mga halimaw dito at kailangan ng kanyang quest na manguli ng mga mas matataas na antas na demonyo. Sa huli, nagpasya siya. Palapag dalawa. Hiningi ng sistema ang permit para makapasok. Kinuha ni Junwoo ang pergamino at agad itong naglaho sa malabong sinag ng liwanag. Isang mensahe ang tumunog. Ang palapag dalawa ng kastilyo ng mga demonyo ay binuksan na. Ikaw ay aakyat sa palapag dalawa. Biglang lumiwanag ang magic circle at nabalot ang katawan ni Junwoo ng nakakasilaw na liwanag. Sa loob ng susunod na dalawang araw, walang tigil na sinuyod ni Junwoo ang palapag dalawa, tatlo at umabot hanggang palapag dalawamput pito. Sinabi niya kay Jinha na siya ay nasa business trip ng isang linggo. Ngayon ay may limang araw na lang siyang natitira. Kailangan kong bilisan. Bawat palapag ay parang ibang lungsod na wasak at iniwanan na. Habang umaakyat, lalong nagiging mas madilim at tila ginupo ng mga bomba. Umiling si Junwoo. Walang oras para mag-isip ng kung ano-ano. Suriin ang progreso. Kaluluwa ng demonyo. Dalawang libo dalawang simulan animnapu't isa. Mula sa sampung libo. Antas, animnapu't pito. Sa loob lamang ng dalawang araw, nakapatay na si Junwoo ng mahigit dalawang libong demonyo, kabilang na ang mga mid-tier na nagbibigay hanggang tatlumpu karanasan bawat isa. Tunay na paraiso ito para sa pagle-level up. Bukod pa rito, ang kanyang skill na kamay ng pinuno ay tumaas na rin ng antas. Isang kasanayan ito na nagpapahintulot kay Junwoo na manipulahin ang mga bagay mula sa malayo nang hindi gumagamit ng mana. Ngumiti siya. Magaling! Sumandal siya sa pader at pinikit ang kanyang mga mata. Bago tuluyang makatulog, naisip niya si Eugene Ho. Kaya mo yan, Eugene. Samantala, isang high-class na restaurant, pumasok si Eugene Ho na may seryosong ekspresyon. Dinala siya ng isang attendant sa pribadong silid kung saan naghihintay ang kanyang ama, Chairman Yu Myung-han. Handa ka na bang humarap sa akin? Tanong ng chairman. Bago tayo magsimula, nais ko pong sanang ipakita ito. Ipinasa ni Jinho ang kanyang Guild Master Permit at Trade Report. Guild Master Permit? Iyo ito? Opo, ama. Mabilis na sinuri ng Yu Myung-han ang mga dokumento at kumislap ang kanyang mga mata.
Ibig sabihin, nais mong pamunuan ng Yoojin Guild? Opo, ginoong chairman. Sandaling nanahimik ang ama saka nagsalita. May gusto akong ipakilala sa'yo. Bumukas ang isa pang pinto at isang binatang lalaki ang pumasok. Bahagyang yumuko bilang pagbati. Ito si Hunter Go Myung-hwan. Sino siya? Naguluhan si Jinho. Ipinaliwanag ni Yoo Myung-han, isa siya sa mga nakaligtas sa Shikmun incident ng White Tiger Guild. Mahigpit na hinawakan ni Jinho ang kanyang kamao, alam niyang nagsisimula na ang tunay na pagsubok.
Pangkalahatang boses, pangbungad na boses, tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice, nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Nang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice, mapagpasya, mapagpasya, at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice, malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. seventy-one point one. Ang determinasyon ni Yoo Jin-ho. Nagulantang si Yoo Jin-ho nang marinig mula sa kanyang ama ang salitang Six Moon. Ang insidenteng iyon ay minsang yumanig sa buong bansa at naging laman ng balita. Pero bakit ito binabanggit ng kanyang ama sa pagpupulong? Mukhang wala ka talagang alam, malamig na wika ni Chairman Yoon Myung-han bago lumingon kay Go Myung-hwan. Sabihin mo sa kanya kung sino ang naroroon noong araw na iyon, bukod sa mga bagong recruit ng White Tiger Guild. Dahan-dahang nagsalita si Go Myung-hwan. May isang batang babaeng hunter, si Han Song-yi, at huminto siya sandali bago seryosong nagpatuloy. At Hunter Song Jin-woo. Parang sasabog ang dibdib ni Yoo Jin-ho. Naaalala niya kung paanong biglang naging mas palakaibigan si Han Song-yi kay Jinwoo ilang araw na ang nakaraan. Ngayon ay malinaw na ang lahat. May dahilan pala. Habang masigasig na ikinukwento ni Go Myung-hwan ang mga nangyari sa Six Moon, mula sa mabilis na pagbagsak ni Kim Chel sa isang suntok ni Jinwoo, hanggang sa pagliligtas nito sa lahat mula sa horde ng mga Yellow Goblin, tahimik na nakikinig si Yoo Jin-ho. Puno siya ng paghanga at kaba sa kanyang Hyungnim. Uno nga, buti na lang ay nakipag-ugnayan sa akin ng chairman at Tama na. Putol ni Yoo Myunghan. Itinuro niya ang report ni Jinho sa mesa, kung saan malinaw na nakasulat ang pangalan ni Sung Jinwoo sa listahan ng raid members. Ang totoo, humingi ka ng tulong kay Sung Jinwoo para makuha ang Guildmaster permit. Itinatanggi mo ba iyon? Hindi po, ama. Sagot ni Jinho habang nakayuko, bakas ang kaba sa kanyang tinig. Natatakot siyang isipin ng ama na wala siyang sariling kakayahan. Pero salungat sa kanyang inaasahan, malamig, ngunit mahinabong sinabi ni Chairman Yu. Ibibigay ko sa iyo ang Yoojin Guild. Ha? Nagulat si Jinho, hindi makapaniwala. Hindi ko na kailangan ng sugal. Pinatunayan mong may plano ka. Kung sumugad ka sa dungeon ng walang paghahanda, matagal ka nang kinalayas. Napabuntong hiningang malalim si Jinho, ngunit agad ding sumeryoso nang marinig ang susunod na kondisyon. But, kailangan mong dalhin si Hunter Sung Jinwoo sa Yoojin Guild. Si Hyungnim sa Yoojin Guild? Naguluhan si Jinho, ngunit pumatag ang kanyang tinig. Hindi ko sigurado pero ibibigay ko ang lahat para subukan. Magaling. Kung mabigo ka, ang posisyon ng Guildmaster ay mapupunta sa kuya mo. Tatanggapin mo ba iyon? Opo, ama. Sagot ni Jinho na puno ng determinasyon sa mata. Alam niya na ito na ang pagkakataong matagal niyang inaantay. Magaling. Tumagna si Yoo Myunghan. Sa gayon, opisyal nang nagsimula ang kasunduan ng mag-ama.
Pangkalahatang boses. Pambungad na boses. Tahimik. Tense. Parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat. Nasasabik. Puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas. Malakas. Tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing Voice. Mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito habang napapagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice. Mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. seventy-one point two. Ang ngiti ng Chairman Yu. Maingat na ibinaba ni Chairman Yoo Myunghan ang kanyang pamunas sa bibig. Bahagyang kumikindat ang mga labi. Kanina pa niyang pinipigilan ang sariling mapangiti. Ang batang ito, nakakamangha talaga. Bagaman inaasahan na niya ang plano ni Jinho, ang tapang at determinasyon ng anak ay lumampas pa sa kanyang mga inaasahan. Kung ano ang puno, siya ang bunga, o Hobu Seng Ho Tu.
Napansin ni Go Myung-hwan ang bihirang ngiti ng chairman at nanlaki ang mga mata sa gulat. Ang lalaking kilala bilang may poker face ay halos hindi nagpapakita ng emosyon. Nahuning nakatingin, naiatubili siyang umiling habang tinanong siya ng chairman. May problema ba? Ah, wala po, Ginoo. Mabilis na sagot ni Myung-hwan, bahagyang pawisan. Samantala, sa Demonic Castle, walang tigil si Jinho sa paglipol ng halimaw sa bawat palapag. Nakapatay ka ng isang mid-tier demon. Nakakuha ka ng three hundred X P. Nakakuha ka ng isang kaluluwa ng demonyo. Patuloy na tumataas ang bilang sa kanyang status window. Bilang ng kaluluwa ng demonyo, four thousand three hundred eighty-eight out of ten thousand. Level sixty-nine. Ni hindi pa kalahati, bulong ni Jinho, pawisan habang nagbibilang ng naipon. Sa paligid niya, nakatayo ang kanyang mga shadow soldiers sa ibabaw ng nagkakalat na bangkay ng demonyo. Tinapik ni Jinho ang kanyang mga kamay bilang papuri. Magaling ang lahat! Matapos iyon, naglaho ang mga anyo pabalik sa dilim. Mag-isa na siyang sinimulan ang pagkuha ng mga loots habang nag-pop up ang notifications ng system. Nakahanap ka ng twenty-nine mid-tier potions. Kukunin mo ba ito? Siyempre! Ngumiti si Jinho, sabay tingin sa naipon niyang pera. nine hundred fourteen million six hundred ninety thousand seven hundred ninety-two gold. Parang minha ng ginto. Pero hindi ko pa kailangang bumili ng S-rank gear. Gayunman, bahagya siyang nadismaya dahil hindi siya makakuha ng mga bagong anyo sa mga bangkay ng demonyo. Ang kanilang mga katawan ay puno ng polluted mana na nagpapahirap sa extraction. Hayaan na, at least may mga loots na pwedeng ibenta. Pagkatapos, iningat niya ng tingin ang halig ng liwanag, ang daan patungo sa susunod na palatag. Doon, ang isang dambuhang demonyo ang nakabantay. Isang higanteng banyug ang may hawak ng malaking iron mace at sa kanyang paligid ay gumagala ang iba pang mga high-tier demons, tila mga bantay. Sa itaas ng ulo ng halimaw, lumitaw ang itim na linya ng teksto. Tagapangmahala ng mga mabababang palapag, Volkhan of Avarice. Bahagyang ngumiti si Jinho, dama na niya ang kilig ng isang tunay na hunter. Ito na ang unang boss sa serye. Alam niya na ang mga laban kontra boss ay nagbibigay ng malaking X P at bihirang item. Dinilakan ni Jinho ang kanyang labi, kumikislang ang mga mata sa pananabik. Ano kaya ang mahuhulog sa kanya? Dahan-dahan siyang lumapit sa dambuhang demonyo. Tagan ang kanyang mga armas. Handa na para sa isang matinding labanan.
Simulan na natin. Mula sa likod ni Jinwoo, unti-unting umahon ang kanyang Shadow Army. Mga mandirigma, mga mangkukulam at mga halimaw na bumuo ng isang makapangyarihang hukbo. Pinakakapansin-pansin sina Ygritte at Iron, ang dalawang Shadow Knights na nakatayo sa magkabilang panig ni Jinwoo. Bahagya siyang ngumiti, pakiramdam ay ligtas dahil sa kanilang presensya, kahit alam niyang ang lahat ay umiiral lamang sa pamamagitan ng kanyang mana. Ngunit, ang kalaban ngayon, si Volkhan of Avarice, isang dambuhalang demonyo na may hawak na higanting mace, ay hindi basta-basta. Tahimik na nag-isip si Jinwoo. Isang hampas lang ng mace niyan, mabubura ang buong hukbo ko. Kung paulit-ulit silang masisira, mauubos ang mana ko. Ang plano niya, hayaan ang Shadow Army na sugpuin ng mga high-tier demons sa paligid ni Volkhan, habang siya mismo ang makikipagsagupa sa boss. Sige, atakihin! Pumutok ang mga fireballs mula sa Shadow Mages. Nagsimula ang matinding putukan at kaguluhan sa paligid ni Volkhan. Nagbawala ng sistem ng sunod-sunod. Na-detect ni Volkhan ang mga mananakop. Agad na pinagana ni Jinwoo ang skill na stealth. Tahimik na kumilos sa paligid, naghahanap ng tamang pagkakataon para umatake kay Volkhan. Ngunit, bigla, boom! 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 Yumanig ang lupa sa bawat hakbang. Sa gulat ni Jinwoo ay si Volkhan ay biglang sumugod diretso sa Shadow Army nang hindi pinapansin ang mga bantay nito. Ano? Ang laki niyang halimaw pero ganong kabilis? Inihampas ni Volkhan ang mace pababa. Mabilis na sinalubong ni Iron ang atake gamit ng kanyang kalasag, ngunit sa sobrang lakas, nadurog ang kanyang mga braso. Sa ikalawang hampas, nawasak si Iron at nadamay ang ilang Shadow Mages. Nagningas ang galit sa mga mata ni Jinwoo. Hayop ka! Sumugod siya patungo kay Volkhan, pinatitigas ang lahat ng kalamnan. Sa sandaling iyon, kusang nawala ang kanyang stealth habang buong lakas siyang nagbuhos sa isang suntok. Bam! Tumama ang kamao ni Jinwoo sa mukha ni Volkhan, pinatalsik ang dambuhala na gumulong-gulong sa lupa at bumangga sa isang guho ng gusila. Pagbagsak sa lupa, sandaling napatingin si Jinwoo sa kanyang kamao, nalaklakla ang mga mata. Nagpalipad ako ng boss sa isang suntok? Binuksan niya ang status window at nakita ang kanyang mga stats. Lakas, isang daan at limampu. Katatagan, isang daan at siyam. Liksi, isang daan at tatlumput siyam. Nakalimutan ko. Sobrang taas na pala ng strength ko. Sa tuloy-tuloy na pagle-level up, ganito na pala ang lakas ko. Puno ng tiwala sa sarili, ngumiti siyang daglat pero bigla. Ring! Ginamit ni Volkhan ang skill na Berserk. Lahat ng stats plus fifty. Hindi na siya nakakaramdam ng sakit. Muling humigpit ang kamao ni Jinwoo. Ang tingin ay seryoso habang pinapanood si Volkhan na unti-unting bumabangon, naglalabas ng nakamamatay na aura.
Ngayon pa lang, nagsisimula ang totoong laban.
Pambungad na boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang sina Shenlang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice, mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice, malambot, nalilito habang napagtanto ni Shenlang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shenlang na magplano ng kanyang paghihinganti. seventy-two point two. Putik! Anong klase tong skill? Parang cheat! Hindi pa man siya nakapag-isip ng husto. Nakita ni Jinwoo si Volkan na muling sumugod. Yumanig ang buong lupa sa bawat hakbang nito. Mabilis niyang sinulyapan ang paligid. Abala pa rin ang Shadow Army sa pakikipaglaban sa mga high-tier demons at si Iron ay hindi pa muling nabubuhay. Iron! Sigaw ni Jinwoo. Pagkabuhay muli, agad na inihagis ni Iron ang kanyang kalasag papunta sa amo. Sinalo ito ni Jinwoo at hinarap ang dambuhalang demonyo na ngayon ay nakatayo ng buong tikas sa harap niya. Kung iiwas ako, mawawala ang hukob ko. Hindi pwede. Itinaas niya ang kalasag, inipon ang lahat ng lakas upang salagin ang brutal na sunod-sunod na mga hampas. Bang! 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 Ang mga pagbagsak ng mace ay tila gustong durugin ang buong paligid, ngunit nanatiling nakatayo si Jinwoo salamat sa mataas na constitution at sa mga skills na nagpapababa ng damage. Gumalit si Volkan at hinampas ang mace ng pahalang para tangayin siya. Nanggigigil na pinilit ni Jinwoo na manatili sa pwesto, pero alam niyang hindi siya maaaring magtank ng tuluyan. Hindi ako isang tanker. Kailangan ko itong tapusin agad. Habang itinataas ni Volkan ang mace para sa isa pang nakakamatay na hampas, tumalon si Jinwoo para umatake. Ngunit mabilis nang iniikot ng demonyo ang mace nito. Isang patibong. Nasa hangin. Hindi na siya makakaiwas. Biglang pumasok sa isip niya. Hindi ko kailangang ilihis ang katawan. Agad niyang ginamit ang kamay ng tagapamahala. Hand of Dominator. Initutulak si Volkan ng buong lakas. Hindi sapat upang pabagsakin ang demonyo. Ngunit ang reaksyon mula sa scale ay nagtulak kay Jinwoo paatras, ligtas na nakaiwas sa mace sa huling saglit. Salamat, Newton, bulong ni Jinwoo, bahagyang humihingal nang ligtas siyang makalatag. Gumalit lalo si Volkan, ang mga mata nito nagdilim sa galit. Ngunit alam na ni Jinwoo ang susunod na gagawin. Tumalikod siya at nagsimulang tumakbo. Boom! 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 Umalingawngaw ang tunog ng mga hakbang ni Volkan habang sinusundan siya. Ang buong dungeon ay yumanig sa bawat galaw nito. Dinara ni Jinwoo ang halimaw papunta sa isang wasak na gusali. Pagdating sa tamang distansya, bigla niyang binilisan ang takbo, umakyat sa pader at tumalon patungo sa mukha ni Volkan.
Crack! Isang sipa ang nagdurog sa pader, nagbagsakan ng mga batot alikabok na tumakip sa paningin ng demonyo. Samantalang sumugod si Jinwoo, hinugot ang Bakura's Tanto at tinarget ang carotid artery ni Volkan. Swish! Bumulatak ang dugo na parang fountain. Nagulat si Volkan at nabitawan ang mace nito. Desperadong tinakpan ng leeg upang pigilan ang pag-agos ng dugo. Ngunit huli na ang lahat. Hindi pa tapos. Tumalon si Jinwoo sa likod nito at sunod-sunod na pinuundian ng dagger. Swish! Swish! Pinagana niya ang skill na critical stab. Bumaon ng mas malalim ang mga blades at umagos ng mas maraming dugo. Namula ang mga mata ni Volkan bago ito tuluyang manlabo. Ring! Natalo mo ang pinuno ng mababang palipag, Volkan of Avarice. Nakakuha ka ng one hundred fifty thousand X P. Nakakuha ka ng seventy-two demonic souls. Nakapag-level up ka. Nakatayo sa ibabaw ng dambuhalang bangkay. Humihingal si Jinwoo ngunit may ningning sa mga mata. Puno ng kumpiyansa ang sarili. Palalakas ng palalakas ako.